Hello everyone! Okay, meron tayong sasaguting tanong. Meron nag-message sa akin guys. Ang tanong niya is about sa hyperacidity, sa acid or sa GERD. Magkakapatid <laughs> silang tatlo. Ang message niya sa akin, ang mga katanungan niya ay ganito. Ano daw ginagawa ko or ano ginagawa mo kapag sumisikip ang paghinga mo, or ibig niya siguro sabihin hirap ang paghinga or hirap huminga. Yes, kung may acid ka, ito po talaga yung napaka number one na sintomas, ang hirap huminga. Hindi lang po yan, hirap huminga, para ka ring inaatake sa puso. Kung ito ay nararamdaman mo, syempre, kailangan mo nang magpa-ER. At alam mo ba talaga kung ikaw ay ina-acid or acid ba talaga? So wala siyang sinasabi sa akin guys kung matagal na siyang may acid or bago lang. So ang tanong ko dyan, anong ginagawa ko kapag ako'y hirap ng huminga or inaatake ng acid, umiinom lang ako ng mainit na tubig. Ayun, ayan yung una kong ginagawa. Umiinom ako ng mainit na tubig para hindi ako himatayin. Meron akong white flower palagi. Lalagyan ko dito and then nagpapamassage ako. So, paano mo malalaman na acid nga ba yan? So, ang mga sintomas kapag ikaw ay na-acid, number one yung nasusuka. Pangalawa, hirap huminga na akala mo ba'y katapusan mo na? Akala mo inaatake ka sa puso. Yan, kaya takot na takot ka, kaya yung iba nagkaka-anxiety kasi nga hirap kang huminga. Pero kapag tinest ka na, nagpapalaboratory na kayo, mapapansin nyo normal, walang problema yung heart ninyo. Dahil nga nagka-anxiety ka, dahil hirap kang huminga. So, normal lang yun. Normal lang yun, guys. And then, masakit dito, yung sa akin ha, ito yung masakit sa akin. Namamanhid yung kamay ko, namamanhid yung binti ko, kaya kapag umaatake na gusto yung parang binubugbog ako, or kaya minamasahe ako, hindi lang isang tao, dapat sabay-sabay sila dahil sa sobrang hirap ng huminga, parang akala mo babagsak ka na. Yun ang ginagawa ko, or nagpapamasahe talaga ako. Tapos, syempre, nung inaatake ako, hindi ko naman alam na acid yun, na emergency ako agad. So, madaling araw yun guys, na emergency ako agad. Bago lumabas yung hirap huminga, constipated muna ako, naging bloated, tapos pabalik-balik ako sa CR ng 2 beses, ayaw naman lumabas. Nung pahiga na, akala ko okay na ako. Nung humiga na ako, doon na ako bumangon kasi hindi ko na alam, ano to, ba't hirap na akong huminga, di ba? Kaya ang ginawa namin ay talagang isinugod ako sa ospital. At tamang-tama, hindi ko naman alam na acid yun.
Para hindi ako mawala ng malay, sabi ko, kailangan ko ng isang tasang mainit na tubig. Kaya pala medyo naging okay habang nasa sasakyan, naging okay yung aking pakiramdam. Pero yung BP ko sobrang taas. Yun yung number one na iingatan nyo guys. Kaya huwag kayong kabahan kasi yung BP nyo sasabay. Kapag kinakabahan kayo, sasabay, tumataas talaga yung BP. Nung ako'y inaatake, 160/100 yung BP. Tapos nung after ilang minutes na naglaylo siya, na naging 140. Tapos kinuhanan ako ng lab test. So, ang lumabas lang sa akin, walang nakikitang acid. O di ba guys, walang nakikitang acid sa akin, walang sinasabi. Ang binibigay nilang gamot sa akin, 3 pirasong pang, ano lang, gamot sa kapag ako daw ay nasusuka uli. Pero tinake ko na yung isa. So, yun lang binigay nila sa akin gamot, yung para sa nasusuka. Kasi yun yung inaano ko eh, yun yung nirereklamo ko eh. Hirap ako huminga tapos nasusuka ako dahil nga sa acid. So, pagkalipas ng 2 oras, lumabas yung result ko. Ang sabi sa akin ng doktor, pwede ka nang lumabas kasi okay na ako. So, pwede ka nang lumabas and then kinabukasan kung kaya ko na daw, mag-fasting ako para magpalab ako uli. Para sa HBS nga. Kasi yun yung nasisilip na sa akin, yung elevated yung sugar ko. So, nagpa-lab test ako, ganun uli yung result. Kaya naghanap ako uli ng doktor. Ganun pa rin yung nasisilip nila sa sugar. Pero alam ko sa sarili ko na hindi sa sugar yun. Kasi umiinom na ako ng gamot. Andyan pa din. Yun pala guys, kasi nga hindi ko alam na acid yun. Siyempre, every time na nag-aalmusal ako, nagti 3-in-1 coffee ako. So, nagko-coffee ako. Every time na pagdating ng 11 a.m., nagugulat ako, bakit hirap ako huminga? Akala ko nga nakulam ako nun eh. Yun pala guys, nagtitrigger siya sa 3-in-1 coffee. So, hindi ko pa rin alam yun na acid yun. Nung one time naman, mga after 1 week mula nung ako ay na-ER, kumain kami sa McDo. Nung kumain kami sa McDo, ang inumin ko ay soft drinks. Nagulat ako guys, bigla akong nahilo after 20 minutes lang. Pagkatapos lang namin kumain, ayan na naman, nahihilo na naman ako. Hindi ko pa alam yun na acid yun ha, dahil nga di ba, akala nila sugar lang. So, nahilo ako, nagulat ako, tapos bumiyahe kami noon ng malayo dahil pauwi na nga kami sa amin, bumiyahe kami. Nagulat ako guys, yung likod ko, kinabukasan. Gabi pa lang, sobrang sakit na ng likod ko. Hanggang sa kinabukasan, sobrang sakit. Kahit anong ininom kong ano ba mga iniinom ko, mga pain reliever noon. Nagpahilot ako, may Salonpas, may painkiller, Omega, wala pa rin guys, sobrang sakit pa rin yun pala dahil dun sa soft drinks na iniinom ko. Ako lang din nakakatuklas na acid pala talaga yung sakit, sa acid pala talaga yun, may acid ako. So, inaatake ako noon hanggang sa Naglaylo na ako sa coffee, guys. Pero dahil nga 3 days ko yata yung nararamdaman na talagang hirap ako huminga, ay hindi pala, ito pa, ang nararamdaman ko guys tuwing gabi, kapag humihiga ako, yung tiyan ko sobrang init. Umiinit yung tiyan ko na parang humihilab. Kaya akala ko nakulam ako nun. Alam mo ginagawa ko nun? Nagpa-albularyo ako nun. Nagpa-albularyo ako nun. Kasi akala ko nakulam ako. Siyempre, para gumaling nga ako. Ano ba yung mga sintomas? Ano pa ba? Bukod sa masakit dito, palipat-lipat yung sakit, pero kadalasan dito sa left side. Left side kapag may acid. So, bakit kailangan i-laboratory guys? And then sinasuggest na blood chemistry dapat yung gagawin. Ang acid kasi guys, maraming pinanggalingan yan. Pwede rin nagkaka-acid ka dahil ikaw ay may ulcer, nagkaka-acid ka dahil may problema sa liver, nagkaka-acid ka dahil may problema ka sa kidney. Kaya guys, kapag kayo ay nakakaramdam ng mga ganong sintomas, wag nyo nang tagalan, magpapalaboratory na kayo. Magpapa-blood chemistry na kayo kasama ang creatinine. Kasama yung ating mga, syempre yung FBS, yun. Dahil sabi ko nga, maraming pinanggagalingan. So, nasagot ko ba? Parang paulit-ulit na tayo. So, yun lang guys. See you next time. And then, sa may mga katanungan, paano ako gumaling? Pwede kayo mag-comment down below. Almost 1 year na po akong may acid and then sa awa ng Diyos ngayon magaling na. So sa mga may mga acid dyan na akala mamamatay na at akala nila hindi na gagaling, gagaling at gagaling kayo, tiwala lang, syempre magdasal kayo. Kung meron kayong mga katanungan, comment down below lang and then huwag niyong kalimutan mag-follow, mag-like, and share. Thank you, thank you everyone. Bye!